So ayan mga kapatid, mag-open po ulit tayo ng parcel. Ito po ay galing pang Cebu. Ayan, shoutout po kay Sir John Del sa nagpadala ng ating uh, biniling coins from Cebu. Ayan, maraming maraming salamat po. So samahan niyo po ako mga kapatid para maipakita ko po sa inyo kung ano po yung nabibili nating mga coins. Ito po yung mga silver coins mga kapatid na kadalasan nating binibili. So kahapon may na-pick up na po tayo. Ayan. Sa Batangas po mga kapatid. Ayan. Mga ganito rin po itong nabili natin. So ito po, ayan, buksan natin to para makita nyo. So maramihan po no yung ating binibili sa mga ganitong silver coins. Pero kapag uh, konti lang, pwede naman pong uh, kung malapit po, no? Kung malapit po kayo. So marami pa po tayong binibili, hindi lang po ito. Meron pong mga hard to find, error coins. Ayan, para po sa lahat ng bago, bago nating viewers, i-review nyo lamang po ng mabuti yung ating mga ano, video. Ayan. So maganda pong pagkakabalot sa J R S. May suporta pang bubble wrap. So abangan nyo, may mga parating pa po tayong mga hard to find coins. Ayan. Marami pa po tayong nabili. Mga error coin, hard to find coins, meron pa pong mga silver coins. Ayan, mga parating pa lang po. So ayan mga kapatid. So ito po yung mga ten centimo na nineteen forty-five, nineteen forty-four pababa po ang taon. Meron din pong mga twenty centimo dito. Ayan. So ayan mga kapatid. Uh, isusum ko na lang po yung camera. So ayan mga kapatid. Marami-rami rin po ito. Ayan mga kapatid. nineteen forty-five or nineteen forty-four pababa po ang binibili natin sa mga ganito. twenty centimo, fifty centimo at uh, ten centimo ang kasama. Pati na rin po yung one piso. Okay? So ayan. Maraming maraming salamat po sa ating seller. Ayan, from Cebu. Ayan po.
So, yung mga five cents, ayan, hindi na po kasama. Naisama pa ni sir. So, hindi na po kasama yung mga ganito. Yung mga five centimo, hindi na po kasama yan. Okay? So, may mga halo po, no? Na five cents. So, hindi na po natin kinokolekta to. Okay? So, fifty, twenty at ten centimo lang po. So, yun lang mga kapatid. In-update ko lang kayo sa ating mga nabibiling coins. Ayan, kung meron po kayo mga ganito, ayan, i-P M nyo lang po ako agad sa ating Facebook page, Barya Official P H two point zero. Marami pa po tayong binibiling mga coins, hard to find, gold coins, at mga error coins. Ayan. So, yun lang po. Maraming maraming salamat and happy hunting sa inyong lahat mga kapatid.